Nilamon ng lupa si Korah. Ang rebellion na nagdala sa pagkasawi ng buong pamilya at kamag-anak ni Korah. Numbers sixteen, one to fifty. God is love, yes, no argue, but God is also a righteous God, justice, righteous justice. Ang kwento ni Korah, tahimik ang gabi, kalmado ang hangin, ngunit sa gitna ng kampo may pusong mapanghimagsik. Si Korah, anak ng Levi, nagtaas ng tinig. "Bakit si Moises lang? Kami rin ay banal at may karapatan," sigaw ng may galit at may paghihimagsik. Ngunit di niya alam, sa bawat salitang paglaban, ang Diyos ay nakikinig at siya'y hindi tahimik. Ang pagrebelde sa lingkod ng Diyos ay di lang laban sa tao, kundi sa mismong Diyos na may hawak ng trono. At dumating ang araw, nanginginig ang lupa, ang galit ng langit ay bumaba sa kanila. Isang lindol, isang dagundong, at ang lupa'y nabiyak, nilamon si Korah at ang kaniyang kahambugan. Walang nakatakas, walang nakapagtago. Ang kaparusahan ng Diyos ay totoo at matibay na bato. O kaibigan, huwag mong subukin ang kabanalan niya because He is also a God of justice. Not only a loving God, He is righteous judge. Ang kasalanan ay may kabayaran kahit itago pa ng mata. Ngunit sa gitna ng parusa, may aral na wagas. Ang awa ng Diyos ay bukas sa pusong lumalapit. Lumuhod, magsisi habang may panahon, sapagkat malapit nang bumalik ang ating Panginoon. Hindi siya darating bilang kordero ngayon, kundi bilang hukom sa apoy at katotohanan. Handa ka na ba kung biglang mabiyak muli ang lupa? Handa ka na ba kung biglang tumunog ang trumpeta? Kaibigan, huwag mo nang hintayin ang lindol ng kaparusahan. Ngayon pa lang, itaas mo ang iyong kamay sa pagsuko sa Diyos. Kilalanin mo na siya at tanggapin. Bago maging huli ang lahat, maging tapat sa Diyos, lumakad sa kabanalan, at sa araw ng paghuhukom, ikaw ay maliligtas. Kaibigan, baka ikaw ay pinapaalalahanan ng Diyos ngayon. Hindi aksidente na narinig mo ito. Ang kasalanan ay may kabayaran, pero si Jesus ay handang magpatawad. Bago pa muling mabiyak ang lupa, buksan mo ang puso mo sa Kanya. Maghanap ka ng panambahan na nagtuturo ng tunay na aral. At siguradong ito'y iyong masusumpungan. Matthew seven seven eight. Follow ka na para sa munting encouragement, katotohanan at pag-asa. Heart and share mo na rin para ma-encourage din ang iyong mga kaibigan at pamilya. Thanks and God bless.